Hi guys! Welcome back to my channel, Inday Pederi Vlogs. So for today's video guys, pag-uusapan natin kung paano ba natin maiwasan na ma-hack ang ating GCash account. So bibigyan ko kayo ng mga tips guys. Okay, so bago natin simulan ay kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para kapag meron akong bagong video ay magiging updated ka. So guys, wag na natin patagalin. Simulan na natin ang ating unang tips number one. Wag na wag po kayong mag-click ng link guys, kasi si GCash po ay hindi po siya nagsisend ng link sa atin. Malinaw po yan. Nire-remind po tayo ni GCash na wag po tayo mag-click ng link kasi hindi sila nag nagsisend ng link sa atin. Okay, number two. Huwag po tayong magki-click ng mga link, lalo na kapag yung mga kaibigan natin ay nagsisend sa atin ng mga link. Huwag po natin yan basta-basta i-open. Bago, at bago po natin yan i-open ay kailangan po natin i-make sure, itanong natin sa kanila kung ano bang klaseng link na yan. Kasi baka mamaya, scammer na pala yung nagsisend ng link sa'yo. So, tawagan niyo po muna yung kaibigan niyo, tanong niyo po muna kung ano ba yung klaseng link na yan. So, before kayo mag-open yan. Okay, number three, kapag meron po tayong kamag-anak na nanghihiram ng pera sa atin, ay wag na wag po tayong maniwala agad. Ay kailangan po natin silang i-chat at i-video call kung sila ba talaga yung nanghiram sa atin. Kahit kapatid pa yan natin, kahit anak pa yan natin, kahit kapamilya pa yan natin, kahit kaibigan, o kahit sino pa yan nakakilala mo, wag na wag po kayo agad maniwala. Kailangan niyo po muna i-make sure na sila talaga yan. I-video call niyo muna sila para makita niyo po talaga in person na sila po talaga yan. Kasi nangyayari na po sa akin yan na nahack po yung account ng kaibigan ko na nanghiram siya ng pera sa akin. Kaya akala ko siya talaga yon kasi kachat-chat lang po namin at yun na pala, nahack na pala yung account niya at nanghiram siya sa akin ng pera. At ako naman, since hindi ko pa gagamitin yung pera ko kasi pangbayad ko yun ng loan ko, ay papahiram ko muna sa kanya. Yun pala, scammer na yung gumamit ng account niya kasi nahack na yung Facebook at Messenger niya. So yun po guys, i-sure po natin na sila po talaga yung nanghiram sa atin ng pera. Okay, panghuli guys is wag na wag po kayo maglagay ng malaking balance sa yung GCash. Kasi po, hindi po natin malalaman yung takbo ng panahon. Minsan po kasi hindi ma-open si GCash. Or minsan din po, nangyari na din po sa akin to na hindi ko na po ma-open yung GCash ko. So buti na lang, three hundred lang yung laman ng GCash ko. Hindi ko na po siya mabuksan kasi yung, ewan ko, yung SIM ko daw parang na-expired na. Dati pa kasi yun yung wala pa yung registration na SIM.
Tapos guys, simula noon, hindi na po ako naglalagay ng malaking pera sa aking GCash. So, if ever man na may malaki akong balance, ay wini-withdraw ko po siya, nilalagay ko po siya sa aking another digital wallet. So, like Maya or SeaBank account or GoTyme. Meron po ako niyan kasi pang extra po yan na. Just in case hindi ma-open yung GCash, at least meron kang ibang digital wallet na pinaglagyan mo ng pera mo. Hindi lahat ng pera nasa GCash mo. Sabi nga nila, don't put your eggs in one basket. Or, tama ba? <laughs> O, sige guys. Yun lamang po ang aking mai-share sa inyo. Sana po makatulong ito. Bye-bye! Bye for now! Thank you for watching.